Carrot. Carrot. Kagigising ko lang. Masama ang pakiramdam ko, be. Carrot. Bawal. Bawal nang maghalik dahil may napalad ako. At pwede kang magkasakit pag hinahalikan ang mga alagang hayop. Tingnan mo si Black. Black. Black, Black. Black. Si Black tulog pa, oh. Black, Black, Black. Karot. Karot, karot. Pahingi ako kunti, ah. Sama pakiramdam ko kagabi, bebe ko eh. Ha? Pakakainin ko na rin kayo. Wait lang. Karot. Karot. Halika sa akin.